So ayan mga idol, long ride na naman tayo. So namiss ko yung mga ganito mga biyahe, malalayo. Tingnan nyo naman yan, no? Kakawala talaga ng stress. Grabe, no? Ito mga idol ang mga gusto kong mga rides eh. Yung malalayo talaga eh. Pero siyempre mga idol, bago mo gawin yung mga biyaheng malalayo, ay siyempre kailangan nasa kondisyon talaga yung motor mo. At siyempre pati ikaw, dapat naka-safety gear ka. Kasi alam mo na, pag motor ang dala mo, siyempre kailangan mo naka full battle ka talaga. <laughs> Alam niyo mga lods, pag ganitong mga long rides, alam mo, medyo nag-aalala din ako sa sarili ko eh. Kasi kung paano na lang kung masiraan ka or kung ano pa man ang mangyari, siyempre wag naman sana, di ba? Kaya bago man ako nagbabiyahe, ay siyempre kailangan meron kang sapat na budget at hindi lang kailangan yung sobra-sobra, di ba? Kasi kung in case man na masiraan ka, meron kang pampaayos ng motor. At siyempre mga idol, kailangan bago yung mga ano mo mga idol, yung guma, kailangan nasa kondisyon yung, yung motor mo. Bagong change oil, yun ang kailangan dyan mga idol, yung mga brake pad, yung preno mo kailangan malakas, di ba? Yun ang kailangan natin dapat gawin dyan kasi mahirap na eh pag long ride. Paano na lang kung tumiri ka dyan sa tabi-tabi ng biglaan, lalo na kung hating gabi, di ba? Mahirap yun. Kaya kailangan habulin mo talaga yung oras. Kung kailangan magbiyahe ka ng maliwanag, yun ang dapat mong gawin. Huwag ka magpaabot na ng gabi kasi napakadelikado eh. Buti kung paghingi mo ng tulong ay susundin ka ng mga tao na nakakita sa'yo. Eh, siyempre kung matakot sa'yo yun, baka sabihin nila isa kang terorista dyan. <laughs> Mahirap na, di ba? Pero kung umaga talaga, ay hindi na yan magdadalawang isip. Tutulong at tutulong talaga yan kasi kitang-kita naman na ano, na siyempre alam mo na, kitang-kita naman sa sitwasyon mo na kailangan kailangan mo talaga. Hindi ka naman mukhang terorista. <laughs> Napakasarap talaga mga idol mag long ride. Tingnan nyo naman yan, oh. Medyo may bangkingan din dito mga idol, oh. <laughs> Namiss ko tuloy, tuloy yung ano, yung pagbangking-bangking ko sa Marilaque. Napakaganda talaga doon mga idol. Kung matry nyo doon mga idol, grabe, napakaganda. Alam nyo mga idol, pag nagbiyahe ka ng mag-isa, medyo boring lang talaga, no? Kasi parang ano lang, iniisip mo lang yung sarili mo talaga. Minsan kailangan mong ratratin pag alam mo na na huli ka na sa oras para hindi ka abutan ng gabi, di ba? Pero mas maganda talaga mga idol na experience yung magbiyahe ng sama-sama kayo, mga lima kayong magkasama. Yun. Huwag lang naman yung ano, yung rat-ratan talaga kasi napakadelikado yun. Yung parang ano lang, chill-chill ride lang ano, yun ang napakaganda. Kasi i-enjoy nyo talaga yung ano, mai-enjoy nyo yung daanan, mga bangkingan, no? Yung mga tanawin na magaganda.
Napakaganda talaga. You know. Iba talaga mga idol yung rides mo sa city driving ano, kay kaysa mga kabundukan. <laughs> Kasi sa city driving, grabe ang init. Kung ano nung makikita mo yung mga sasakyan, madaming init, madaming sasakyan. Tapos yun, mausok. Pero sa mga ganito mga kabundukan, sariwang hangin, napakalamig talaga mga idol. Sarap talaga mag-rides, you know. Alam niyo mga idol, talagang napakasarap talaga magbiyahe na bibidyohan mo. Siyempre makikita mo yung mga ano, makikita mo yung uh, dinadaanan mo, <laughs> no? You know? Kahit pa ganyan-ganyan lang yan mga idol. Grabe, kabado na ako niyan. Kasi paano na lang talaga kung masiraan ka dyan, no? Basta siyempre, ingat lang palagi. Titingnan nyo naman mga idol, oh. Ayos na ayos talaga. Oh. Pambihira. So ayan mga idol, para hindi kayo maboring, kakantahan ko na lang kayo. Oh, eh, ah, <laughs> ah, oh, ah, ah, eh, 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 ah, oh, oh, eh, ah, oh, oh, eh, ah. Hirap kumanta mga idol na nagbabiyahe. Pati nga pagsalita, pagkwento-kwento ko sa inyo, hirap din eh. Kaso kailangan talaga mga idol para may kakwentuhan tayo habang nagbabiyahe. At siyempre habang nanonood kayo, siyempre nakikinig kayo sa mga sinasabi ko, di ba? You know? Pero ang kagandahan lang talaga mga idol sa mga ganitong lugar, yun, mapresko lang talaga. Pero kung sobrang init, grabe. Baka may stroke tayo niyan sa daan. Pero pag mga ganito, okay na okay lang mga idol. You know? Kailangan tansyahin mo lang talaga yung ano, yung oras kung kailan ka makakarating sa paroroonan mo, kasi pag mga ganitong lugar, nako, napakahirap talagang madatnan mo yung hating gabi dyan. <laughs> Mahirap ano? Kaya drive safe lang mga idol pag mga ganitong mga daanan. Kahit saan man mga idol, malapit man na malayo, kailangan doble ingat talaga. Yun mga idol, oh. Napakaganda dito sa lugar na to, yun oh. Ganda pa naman ang daan dito. Maganda talaga pag espalto, no? Yun oh. Hindi gaanong malubak. Yun oh. Sarap talagang bumangking mga idol. Woo! Grabe. Yun.
Siguro mura pa lang, mura siguro dito yung mga lupa, no? Kaso parang mahirap din dito tumira mga idol. Malayo na sa bayan, no? Siguro kung meron ka mga dito mga negosyo, negosyo na niyugan, mga farm, o kaya kung ano man mga aalagaan mo mga ano, manok, baboy, baka, kambing, yun. Napaka, napakaganda rito sa lugar na to. Lalo na pag malapit ka dito sa mga ano, mga ilog, sa falls, yun, no? Swerte naman ng may-ari ng bundok na yun, ano? Kanino kaya yan, ano? Wala ka talagang ibang gagawin kundi matulog lang siguro dyan pag nandiyan ka sa tuktok. So ayun mga idol, drive safe. Yun, oh. Ganda talaga ng mga tanawin. I love it.